Ayun guys, may tanong po ako kay Kuan.
Ikaw, ikaw may mukuan.
Idol, pobre mga isda ay. May tanong ako guys. Idol. May tanong ko, Idol, nakakabuntis ba? Nakakabuntis ba ang pisot?
Siyempre, idol.
Ah.
Okay. Kuan man na ang ni- diferensya ra na idol kay ngano ang pisot wala man nagipikas ang kuan ang kanang nang pamalos.
Ah. Pero ginagukod ka sa mga babae ang pisot?
Nagdepende ang idol kay ang kanang kanang idol kay ni kuan ang pisot kani inig inigandos. Burag mo vacuum ba? Mo vacuum ba?
Ah, pero pwede mag-asawa ang pisot, Idol.
Uy, di ay.
Ah, pwede asawa.
Uy, di ay.
Okay. Ayun guys, tanong ko si Pax kan guys.
Oh.
Idol Pax. Pero Idol, pwede bang pwede ba mag- mag-asawa ang pisot?
Pwede.
Ah.
Pero dapat yung babae pisot din para match.
Ay, may meron bang ganun?
Meron.
Ah, okay, okay, okay. Sa mga pisot dyan guys, huwag kayong mag-alala. Nakakabuntis pala pisot, ang pwede makasawang pisot. Sa mga pisot dyan, go lang! Magparami kayo! Magparami kayo mga pisot. Bye-bye!